Wow!
Hello!
Hello po.
Hi!
Thank you! At ako'y sasamahan ninyo na mag-outreach.
So, part of sige, sakay na ikaw.
Wow!
Part 2 ito.
So tayo makikisakay kay Ate Kalayaan
Part
Oo.
ulit. <laughs> Kay Alab.
Yay!
Ay. Ito po ay galing kay Ate Kalayaan.
Para po sa inyo yan.
Iyan po ay dahil birthday po ni Kalayaan.
Birthday ko po sa Webes ay naisip ko po sa halip po na maghanda ay di babahagi ko na lang po yung konting
Uh-huh, yeah, sa inyo po.
Mhm.
blessing.
Hmm.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay naririto po ako sa labas ng bahay namin mga kadilag. Dahil inaabangan ko po dito si Ate Kalayaan tsaka po si Kagwapo lang. Yan po. At ang daladala po nilang sasakyan ay si Alab, ang sasakyan po ni Ate Kalayaan. At ngayon po mga kadilag ay magpapasama po si Ate Kalayaan sa amin ni Kagwapo lang. So yun, inaabangan ko po sila dito sa labas. So first time, ay second time ko na pala mga kadilag na makakasakay kay Alab. Ano ko na po si Alab. Aba, nabusina na. Wow. Wow!
Hello!
Hello po.
Hi!
Thank you! At ako'y sasamahan ninyo na mag-outreach.
So, part of sige, sakay na ikaw.
Wow.
Part 2 ito.
So tayo makikisakay kay Ate Kalayaan
Part
Oo.
ulit. <laughs> kay Alab.
Yay!
Tara po.
Wala ay mag Pasensya na dito ah, sa papel ha. At mm, ah,
Okay lang. Oh, lamig.
Lamig eh.
lamig ah.
Mm.
Tingnan mo pati yung
Bali ito ay eh, hindi naman first time ni Cadillac na makasakay.
Hindi naman po, hmm.
Mhm.
Hindi lang po namin na i-vlog pero naisakay ko na si Cadillac.
Yeah.
Mhm. <laughs> Yeah.
Yeah!
Pang ilang beses na.
so tayo tayo ngayon ay mamimigay nung ilan nating mga um, gifts
Gift
Mhm.
bilang bahagi ng aking birthday, 40th
as part of Ayan, birthday.
Yan.
birthday ngayong taon.
Yeah.
Mhm.
So ayan mga kadilag, kami po ay papunta na. Sa may sabangan po tayo o
May
Sabangan.
dito po muna tayo sa isang ah sige po.
sabangan tayo. Pagbalik na lang natin, gawa ng baka tayo gabihin doon sa may sabangan.
Oh. Mhm.
Madilim. At least pag dito, malapit naman na sa inyo.
Opo.
Noon ay tayo namimigay naka-tricycle.
Mhm, kasama-kasama yung si
Ah, oo.
Ay
Noon
Kuya Eric.
oo.
pa nga'y maulan na, meron yata kami nung maulan na
Oo.
Mhm.
namimigay. Dito yun, nakadilag may nabanggit ako, may
Oo, tayo po na yun, nung malakas ang ulan.
Oho.
pinupuntahan ako noon dito, ah, na matanda.
Para pong wala na si Lola.
Oh, yun ang last year ay ako'y hinalik-halikan pa.
Hmm.
Mhm.
Noong ako'y namigay sa kanya.
Maganda ditong mag-drive at maganda ang kalsada.
Ah, oo.
Mm.
Maganda ang kalsada ni
Yan mga kadilag, kami po ay nakakita na ng bahay.
Ayan, tigagalawa.
Ito po yung mga papamigay ni Ate Kalayaan.
Akin na yung isa. Isa muna hawakan. Okey na po yung ate.
Ah.
Iya.
Yeah.
So, iaano ko lang ha, papakita ko
Opo, sige po.
Sige po.
din lang.
So, ito po yung mga bahay na bibigyan ni Ate Kalayaan. Let's go. Rinig na rinig dito ang ano ng alon, han eh.
Oo, malapit na siya, eh.
Medyo pahapon na. Pero nakaka-relaxan eh at nung narinig ang yung paghampas ng alon sa dalampasigan.
Hmm. Oo.
Hello!
Opo.
Magandang hapon. Ano lang ang ay may ibibigay.
Hmm, kayo ay taga dito?
Ah, ito ba amin yung bahay?
Doon po kami sa kabila.
Ah, sa kabila po.
Ah, okey.
Okay lang. Ay, sino ang nakatira dito?
Sinong may-ari dito?
Umalis po eh.
Ah,
Ah,
Umalis, ah, okey.
umalis po.
ay sino ang wa ibig sabihin wala eh, pag meron kami sanang ibibigay ay sino pwedeng pumunta?
Walang tao ano. Oo, dun sa tingnan natin sa kabila.
Pwede naman po. Dito lang, nandito lang naman po kami.
Ah.
Hmm, tingnan natin dun sa kabila baka may ano, silipin muna natin.
Oo, sige baka nandito kami.
Thank you po.
Sige po.
Okey.
Ito pala yung madami na ding bahay.
Hmm.
Sila ay nasa likod ng bato.
So, yan mga kadilag. Dito naman tayo sa kabila.
Ayan dito po sa mga across ay may dalawang kabahayan.
Dito pala sa kalapit.
Hello! Magandang hapon po.
Awa, dito pala si Nakawan.
Sila lang po yung
Opo.
Kayo
Ngayon lang ako nakapunta sa inyo dito.
Mm.
Ito po ang inyong bahay.
Ayan. Opo.
Ay, ay, ako lang po ay may ibibigay.
Iyan.
Tutoy, kunin mo tutoy.
Birthday ko kasi, oh, para sa iyo yan.
Ah, thank you po. Thank you po.
Pa-birthday ko.
Doggy.
Sir, thank you po. Tutoy, sir, thank you.
Sana'y magamit nyo.
Ayan.
Ay, ay isang bag po ang ating ibibigay.
Iya
Ba,
Ba, may aso.
Lucky.
Dito na pala naglipat sila.
Lucky.
Sila po ay mga kamag-anakan din namin, Ate Kalayaan.
Laki na pala. Ay, maganda tayo ay nakakatulong.
Ah.
Hello po.
Magandang hapon po.
Hello po.
Magandang hapon po para po sa inyo.
Ay, maraming salamat po.
Ayan, para sa inyo po.
Maraming po salamat.
Mhm, ayan.
Wala pong anuman.
Ba, mapapanood ako ano nila yan.
Eh, kaya kay
Magandang hapon po.
May bahay pa po tayo dito.
Hapon po. Meron lang po akong ibibigay para po sa inyo dito po sa inyong tahanan.
Hmm.
Kanino po ang bahay po ito?
Ayan kay nanay, si ayan yan, eh, si
Sa inyo po. Ayan, bibigyan
Si Mother
nanay po.
mo din po si nanay.
Nining.
Ay dun kay nanay, ayan.
Ay, si Man. Ito po, nanay.
Wow. Para po sa inyo yan.
Ito po ay galing kay Ate Kalayaan.
Iyan po ay dahil birthday po ni Kalayaan.
Birthday ko po sa Huwebes ay naisip ko po sa halip po na maghanda ay di babahagi ko na lang po yung konting
Uh-huh, 'yan sa inyo po.
Mhm.
blessing natin.
Mm, so diyan po nanay ay meron po iyang unan, may kumot at mhm, at at ngayon pong malamig ang panahon ay yan po yung gamit, mhm.
Unan, kumot, saka yung bag po ay magagamit nyo pa rin po. Kumot. Para kayo po hindi lamigin sa gabi, para kayo may kayakap pagtulog.
'Yan. Mhm. Ay opo, salamat po.
Yeah.
Salamat po.
Opo, sige po. At kami po ay mamimigay pa din po sa iba pong mga bahay.
Oo, kami nga po'y nami mamimigay pa. Eh.
Salamat. Opo.
Oh, happy birthday daw sabi ni nanay.
Share the Salamat po, nanay.
Oo, salamat po.
Ako po ay magka-kwarenta na.
40, mhm.
Kaya yan po ang aking naisip po na gawin ko po ang Thank you
Ayan. Salamat po ha, salamat po sa inyo.
Thank you
po.
Okey po.
po.
Ingat po kayo dito.
Opo, sige po.
Salamat Kuya King. Sige po.
Ingat. Thank you.
Bye-bye. Bye-bye, Totoy.
Bye-bye. Ikaw, na.
Ninang. <laughs> May inaanak ako diyan. Kagwapo lang. Mhm.
Ay, yung mga inaanak mo ba ganyan? Ah, akala ko yung ako tatagal.
Opo, inaanak ko po si...
Kinabahan ako. Akala ko ako may hindi napapaskong inaanak eh.
Doon po kay ate, may isang bahay pa dun hmm, eh, isang bahay na malayo malayo.
Doon na, han. Sige. Mayroon na namang lamok.
May napasok po lamukan.
ayun, ayun, ayun.
Oh, patay ka. Uy.
Ako mo.
May lamok.
Mamaya natin ano.
Mamaya natin.
Nalalamigan dito sa aircon mabango pati.
Mhm.
Kaya nga.
Kaya kana ate tita.
Nasama.
Nasama.
Abedi.
Baka lagpas dito ah.
Patay na.
Yan. Mukhang iisa naman siyang napas, napa ano.
Oo.
Baka dito ah.
Patay ka, lamok ka.
Ano, bilangan lang natin. Ah, kung ilan lang talaga eh, ganyan.
Silipin ko po.
Oo.
Ayan po. Parang tatlo ho.
Isa, dalawa.
Ayan mga kadilag, kami po ay baba. Ba, may aso agad.
Ay, may
Ay. Ayan.
Ganda.
Tingnan natin mga bunso.
Oo. Ito ang may dream. Ay.
Okay. Nakakatapos tayo ng yung mga nan mga nandun, ibibigay ko na lang. Doon sa iba natin kalapitan sa ano din. Tapos ay meron kasing sinabi din sa Bekenemen, meron siya mga kakilala
Mhm.
Mhm.
na nangangailangan. Kaya meron tayo din inilaan na box para naman sa kanila.
Opo.
Ngayon, ito ang isa nating challenge, yung aso.
Oo nga ho eh.
Ate ate.
Madami palang aso dito.
Gabi na tayo.
Brownie.
Ang challenge natin guys, medyo maraming aso dito.
Brownie.
Ah, dito nga kana ate tita.
Dito tayo.
Sa kapitbahay.
Tayo kana ate tita.
Ate Tita!
Ito si ate tita. Magandang gabi po ate tita.
Ako po'y may ibibigay na mga ano, saan po kaya dito mga kabayan kukuha eh. Yan sila Ah, ah.
Dito pwede.
Mhm.
Mababalikan natin 'pag nagkataon.
Oo.
Dalawa. Isa, dalawa.
Bahay po han eh.
Oo, per bahay han.
Oho.
Oho.
Isa, dalawa.
Para pwede natin balikan.
Tatlo. Apat, lima.
5.
Ito ah.
Anim pala, dalawa.
Ah, 'di kulang po tayo ng dalawa, balikan na lang po namin yung dalawa. At, ah, kami po'y namigay na dito, eh.
Ay, ako hindi pa nabibigyan.
Ayan.
Ah.
Ayun, ah, 'di tatlo, tatlo pa.
Ay ano kaya, bigyan na natin o balikan na lang natin yung sabay-sabay na.
Huwag muna. Huwag mong, oo, huwag mong magkakaroon na.
Ay, oo, sige po para Oo, para
Balikan na natin yung dalawa sa ano ling, nasa ano ling pa po yun.
Mga kadilag, kami po muna ay babalik sa Anuling.
Sa bahay dahil tayo magre-refill, refill.
Oo. Magre-refill.
Magre-refill ng ayuda.
Magre-refill.
Mga kadilag.
Yun, babalik po tayo sa Anuling, magre-refill.
Actually, ito ay, ah, podcast ano, parang tayo kay Jimmy sino na si Jimmy Kimmel baga?
Yes.
Yung sa Amerika na ayun ay nasa kotse lang sila tas ay may kantahan, oo.
Tapos ay dapat ay nakanta. Ah.
Yeah.
Yun pala yung pinapanood din ni Ate Lea halimbawa ang guest ay mga oo.
Oo, aba mga sikat na artista, oh.
So, first guest natin ay si Cadillac, iya. So, dapat pala meron tayo ng music na tapos ayun ang kakantahin, iya.
Yeah. Oo nga eh.
American podcast na oo.
Next time pala pwede ko maging content, oh.
Mhm.
Alab Podcast, iyan, eh, na oh.
Mhm.
'Di ba?
Kasi kamusta ka naman?
Is sisimulan natin ng oo,
May camera ka lang ditong built-in.
Mm.
Ano, mm, mm.
sisimulan natin sa team Hitikan eh, oh, eh, di sina Cadillac, si Sai si Seth, oh, 'yan.
Kamusta naman? Oo, ngayon. Pwede, oo nga 'no.
Kwentuhan.
Kwentuhan kay Alab, oh.
Yeah.
Alab.
<laughs> Alab Kwentuhan, oh.
Kumbaga may kung may Toni Talks ay may Alab Talks.
Alam to.
Iya, Alab Talks, mm, oo nga.
'Di ba? Or Alab Adventures, mga gano'n dahil pwedeng ang ending mo ay paano kayo sa isang lugawan o isa o kaya ganoon, 'di ba?
Alab Adventure. Mm, yan ba ipapahatid ano, oh, yan. Oo nga, pwede.
Pwede, pwede.
Pwede nga ate.
Para naman akong Grab pala kung may hahatidan eh, Grab sa
<laughs> Iya. Pwede nga anin kanayon nga oh, si yan si, ah, si Ma'am Bax, si aano natin, parang kwentuhan, mm.
Halimbawa si Bax, oh, ma-invite ko ihahatid ko ano. Tas ay may pwedeng kumanta kung an kung ang anong tawag dito? Kung ang iyong buhay ay isang awit, anong
Oh, yan, anong awit iyan?
Yeah.
awitin ito?
Tas tas ay maganda para hindi tayo ma-copyright, ano yung kanta lang talaga na kantahan ano.
Yeah. Oo, walang ano.
Pwede, oo nga.
Pwede 'no?
Tas kami halimbawa kami ni Bekene may nasa likod, parang pandagdag ano lang din na yung halimbawa yung additional, oo, tas ay sa kantahan, sa kwentuhan, pwede.
Oo, may mga additional questions kayo o ano. 'Di ba? Road trip with, ah, ano, ah, Alab.
Mm, yan may content na kaagad tayo na pwedeng
May content na si ate, ano.
Content na. Tingnan natin sa mga banda-banda diyan.
Yan mga kadilag, kami po ay nandito lakalakagwapo lang.
So, 10 ang ating dadalhin. 3. So yun mga kadilag, nakakuha ka na po kami ng 10 at dadalhin na po namin doon sa sasakyan ni Ate Lea. Ayan, let's go!
Oo.
Kopya. Tatay, pabukas nga po ako ng likod. Amin lang ilalagay. Hindi po, hindi po yan. Hindi yan ah, hindi yan ah.
Yan.
Ito po ah. Yan. Sige po. Yun. Ah, go Cadillac. Yun.
Dapat pamimigay ng ganyan. Hindi, makikita, hindi makikita ng ibahan eh.
Ha?
Wala makikitulad. Ay, yan. Sa, sa loob na lang.
Yun. Puno. Okay, let's go.
Ulit. At nandito na po ulit tayo mga kadilag sa Pamplona. Ayan.
Yun.
Ayan. Ilan na yan?
Yan po ay 14.
Bali, 14 na So, in-
Yan.
Pwede na yung dalawa. Ah,
kami po ay bumalik na ulit. <laughs> kami po ay nagdala na. So, dito nga po ay ilan, ate tita? Parang anim.
Parang anim yata diyan.
Ay di kumuha na tayo.
Anim.
Para meron na ditong naisama si ate tita.
Ayan. Ayan, meron na.
Abadi, abadi, Maria.
Dito po, dito po tayo, ate.
Pwede po.
Ay, na si Junjun. Oh.
Ayan po, hello po.
Ayan.
Para po sa inyo.
Salamat po.
Na bagamat gabi na, ay hindi hadlang ang oras para tayo makapagbigay ng kaunting handog at tulong sa kanila. Magandang gabi po.
Gabi po.
Nako, nakakaabala pa yata kami at mukhang kumakain.
Mhm. Kumakain po.
Pahawak ng isa.
Sige po.
Meron lang po akong kaunting handog po sa inyo. Para po sa inyo. Thank you po.
Ayan, para po sa inyo.
Tayo pala ay nagdi-dinner na.
Mm.
Pasensya na, nakaabala.
Sige po, salamat po.
Sige po, maraming salamat po.
Namigay lang po kami na ito. Salamat po.
Thank you po.
Salamat po.
Mhm.
At nandun.
Saan po ba ate tita?
Sige, sige diyan.
Doon pa po.
Po ang aking.
Salamat tayo. Ilaw. Ay,
Opo, dito na lang po ang kay
Ito kay Cadillac po.
Ah.
Madilim na po dito sa side na ito. Ba, dito po pala ay marami pa nga po palang para tayo.
Aba, dito pa nga pala.
Dahan-dahan.
Ayan. Akin na rin ganda na pa ng aking flash. Kanina po pala ay wala akong flash kaya madilim man.
Dito nga pala.
Dito po nga po pala ay marami-rami pa.
Mm.
Mm. Pahingi na lang din ako ng
Mm. Logs pa pa.
Hello po.
Hello po, magandang gabi po.
Magandang gabi po. Ako po ay may ibibigay po sa inyong regalo.
Ay, salamat po.
Ayan, okey.
Walang anuman.
Mhm.
Ayan.
Bali sila po ay isa ni ano, ay ito po kay nanay.
Ayan, kay nanay.
Nanay, para po sa inyo.
Ayan.
Kaunting handog po. Sana po ay magustuhan ninyo.
Ayan.
Wala pong anuman.
Salamat po. Kami po itutuloy pa po dito ah.
Kaya po para mabigyan pa po namin dito sa iba.
Apo.
Marami nga pala dito. Hello po, ako po ay may ibibigay po sa inyo munting handog.
Mhm. Ayan, para po sa inyo.
Mula po sa akin.
Mhm.
Ako po si Leia. Sana ay makatulong sa inyo.
Ayan. Ate Lea.
Walang anuman. Sana magustuhan mo.
Ayan. Mhm. Sige po.
Ay, ako po may ah, regalo po sa inyo, tatay. Magandang gabi po.
Magandang gabi po sa inyo.
Para po sa inyo.
Ayan.
Magandang gabi po.
Ay, si Daisy walahan.
Ay, iwanan na lang po namin.
Ah, paiwan na lang.
Opo, kay,
Ito na lang po yung isa.
Ay, doon na lang daw po kay
Opo.
kay na Ate Tita na
Doon
Ate Tita na
lang.
na lang.
lang.
Ah, sige po.
Opo. Salamat po sa inyo.
Okay po.
Good evening po uli.
Ilang pamilya na naman ang ating natulungan sa ating Kalayaans Foundation.
Ni Ate Kalayaan. Kalayaan Foundation.
Kayo po'y makikidaan ulit. Mhm. Sige po.
Sige po.
Ilang pamilya na naman ang ating natulungan sa Kalayaan Foundation. Ito ay handog para sa ating mga kababayan na kung saan ay So yan mga kadilag.
Ibigay na to lahat, ano?
Bibigay na po natin lahat kay Ate Tita dahil si Ate Tita na po ang ilang magdi-distribute. So ilang pamilya na naman ang ating natulungan ng Kalayaan Foundation.
Ito po, baby pa po mo na po baga ate Tita. Ay, iwanan ko na po lang.
Ayan.
Ay, sige. Thank you.
Ayan po.
Ating pagbibigyan.
Bali, ito po ay apat
Ayan, sige.
Ay, sige, sige.
pa.
Ayan, kay Ate Tita.
Kayo na po ang bahala.
Ayan.
Tayo magbibigay sa ating mga
Lags.
Salamat ate Tita ha.
thank you po. Sige.
Salamat po Ate Tita.
Ay, lima pala.
Lagi ako,
Ayan, kayo na po
Yeah, kayo na po ang
lagi ako
ang bahala.
bahala.
nakakabado pag nagbibigay na.
Mhm, yan.
Opo, thank you po. God bless po.
Salamat po.
Salamat po Ate Tita.
Sa isang taon uli.
Sa isang taon uli.
Yan mga kadilag at kami po ay nandito na kalakagwapo lang. Tapos na din po kaming kumain.
So kami nakakain na at narito na kami ni na Ate Leia.
Mhm.
So Ate Leia, thank you sa ah, pagsa, ah, pag-invite sa amin para maging kabahagi ng iyong Kalayaans Foundation. Yeah.
Ako rin ay nagpapasalamat dahil ako inyong sinamahan.
So, yan.
Mahirap naman na ako'y mag-isa.
Ayan. So, happy birthday, ate. Happy
Advance happy
Oh.
birthday.
birthday po.
Yeah, happy
Happy
Thank you.
birthday.
birthday.
Thank you.
Basta kami ay lagi lang narito.
Lahat ng iyong kahilingan, lahat ng iyong pangarap, lahat ng iyong ninanais, si-support namin. Kung saan ka masaya, ay masaya rin kami.
Mhm.
Kung ano ang iyong pasanin, pasanin din namin. Kung ano ang iyong pangarap, pangarap din namin. So,
Yeah.
Yun.
ayun na, at at your 40, hindi ka nag-iisa.
Ah!
Wow! So, narito kami. At syempre natutuwa kami dahil may blessing, maraming blessing. Tulad ngayon, ngayon 2024, nakakatuwa. Actually, yun yung sinasabi ko kay Ate Lea pag ako'y sakay ni Alam. Sabi ko, Ate Lea, hindi ako may-ari ng sasakyan. Pero alam mo yun, parang lagi ako na-excite na sumakay, lagi ako na, parang, hmm, bango, parang, eh, parang, eh, la- how much more si Ate Lea na
Oo.
Mm.
sa kanya yung, I mean, blessing, oh, malaking blessing.
Mismong
Kaya kami natutuwa na maraming blessing. At yun naman yung hiling namin sa iyo. Dahil alam naman natin yung sakripisyo ni Ate Lea sa, sa aming pamilya, sa Team Hitik, ay talagang deserve, well-deserve yung iyong mga blessings na natatanggap.
So much.
Kaya naniniwala ako sa ah, biblical verse na pinagpapala ang nagbibigay, mas pinagpapala kaysa sa tumatanggap. Dahil yun ay isa sa mensahe ni Pablo nung siya nangangaral pa, na galing mismo sa ating Panginoong Jesus. At naniniwala ko doon. At ikaw po yung isa sa, bagamat ako ay ah, bibihirang pumuri sa tao lalo na pagharapan, ikaw po yung isa sa parang ehemplo, yung concrete example na mas pinagpapala ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap.
Oh. Salamat.
So, yan. Happy birthday ulit,
Happy
Thank you sa
ate.
birthday po.
inyo. Thank you sa paglalaan ng panahon para masamahan ako ngayong gabi.
Thank you din po.
Salamat!